Buenos dias, damas y caballeros. At last, uh, nilaglag na rin ng isa pang uh, rabid at uh, loyal, ha, loyal Duterte boy sa Bagoong Alyansang Pilipinas na si Erwin Tulfo. Itong si former President Rodrigo Roa Duterte at uh, ang Duterte camp na pinag-iingatan na niya na dahil daw ito ay uh, uh, nagtatrabaho para bigyan ng uh, kontrol ng China ang uh, Senado at Kongreso. <laughs> Ayan. <laughs> Ah, nakakabigla itong mga pahayag ni Robin Padilla, ah, ni, sorry, ni Erwin Tulfo, dahil alam naman natin na until last month may mga pahayag ito after the Duterte arrest kung saan nasa gitna-gitna siya. Parang sinasabi pa nga niya, let's pray for Duterte. Kahit nandyan siya sa kampo ni President Marcos, pero ayaw niya kondenahin. Uh, ayaw, ayaw niya suportahan or uh, kung lang man, big, uh, purihin ang Marcos administration dahil o suportahan yung desisyon ng Marcos administration na para arestuhin at itapon na si uh, si Duterte sa The Hague. Ha? Uh, until last month, meron pa siya mga safe statement na uh, tending to show na loyal pa rin siya kay Duterte. After, after all, kung maniwala tayo sa sa uh, uh, anti-graft and corruption complaint na file sa kanila, ay kumita sila ng eighty million plus doon sa uh, media contract sa Department of Tourism, uh, kung saan uh, uh, ang kapatid nilang si Wanda Teo ay uh, inappoint ni Duterte secretary. Dahil nga uh, very close sila kay Duterte at pati rin ito si Mon Tulfo ay ginawa presidential uh, advisor. So kumbaga, kwan talaga, hindi nila makuha yung eighty, eighty million contract sa D, uh, sa D O T kung uh, hindi sila uh, close at malakas at very loyal uh, followers ng mga Duterte. Pero uh, kaya no wonder, no wonder nung tinanong siya uh, ukol sa ukol sa aresto ni Duterte a, uh, a few days after nangyari ito, ito pa ang pahayag, nasa safe side pa siya. At medyo pa nga, medyo pabor pa siya kay Duterte. Duterte. Ito ang sinabi niya.
Sa akin siguro, uh, definitely there should be public consultation. Uh, to start with, yung ating mga mambabatas, mga district uh, lawmakers, senators, before we have to talk about it, tackle it, para we can hear the clamor of the public. Sino ba may gusto, sino hindi, so that we would know. Mahirap na po. Actually, we are representatives of the
Uh, ayaw niya mag-take ng position whether tama ba yung ginawang pag-aresto ni Duterte o hindi ba tama. Sabi niya, itapon natin sa tao. Bakit? Wala ka bang kwan? Wala ka bang prinsipyo? Wala ka bang uh, personal stand? So, playing safe pa rin talaga siya. Ha? Playing safe pa rin talaga.
people. So we want to hear their voices. Pangalawa ho, yung epekto you were asking kanina, um, I, I really don't know. Maybe. So we have to look siguro at towards the end of this month. Uh, lastly, uh, marami yung chatter sa social media. Nakita mo yung pros and cons, yung mga pro-Duterte, yung uh, kontra Duterte, uh, nag-aaway-away sa social media. Masasabi ko lamang ho, and then, uh, the former president is still a Filipino, di po ba? So is, uh, dapat ho bigyan pa rin siya ng tulong ng gobyerno natin ng uh,
Oh, Pilipino pa daw si Duterte kaya bigyan ng tulong. Eh, inalis na nga niya tayo sa I C C. Paano natin siya tulungan? At sa legal defense naman, <clears throat> ma-afford na afford naman niya yung one hundred fifty million monthly. Kumuha nga siya. Inayawan nga niya yung binibigay sa kanya na, na legal assistance sa, kasi kwan lang ata yun, mga forty thousand euro lang ata ang kayang ibigay assistance sa kanya ng I C C. Inayawan niya yun. At kinuha niya yung uh, one hundred fifty million or two point five million legal assistance nila nila Nicholas Kaufman kasi talaga naman marami siyang pera. Binibigay lang yung legal assistance ng I C C sa mga leader na walang pera. Siya limpak-limpak na pera. So and yet itong si Tulfo gusto pa gastusin ng Pilipinas ang resources natin para tulungan ng isang Duterte. Eh palibasa talagang uh, ang loyalty niya, this was in March, itong video na ito, ang loyalty niya kay Duterte pa rin. Sabi niya, Pilipino pa raw, eh maka-China nga yan, hindi nga yan maka-Pilipino, maka-China yan.
Embahada ho natin, accord them all the legal means, lahat ng kailangan. Kung dadalhin yung pamilya sa abroad, dinadala ng gobyerno natin, ng C O A, ng D F A. So why
O, gusto pa niya pati yung C O A, ah, pati yung D F A, tulungan mga Duterte doon.
should we still accord the same treatment to this person? Pang- pangalawa po, the point is, sabi na rin ng I C C, uh, former President Rodrigo Duterte is, uh, remains uh, innocent until proven guilty. Unfortunately, may mga babasa po ako sa social media na tama lang yan, et cetera, et cetera. Doon ho nag-aaway yung dalawang grupo. Pero kung ako ang tatanungin mo, let justice take its due course. Kailangan ho natin yung korte, wag ho tayo sa atin. Noong panahon ng COVID, lahat naging doktor. Nung bumagsak po yung tulay sa Kapanggan, lahat naging engineer. Ngayon naman ho, lahat attorney. Kahit na nga hindi pa nga nakapagtapos sa kapag-aral, lahat ay attorney na may opinion. Hayaan ho natin at mag-observe na lang ho tayo dahil lahat naman ho tayo ay mga meron. Huwag ho natin yung opinion natin, ilagay ho natin sa social media, this and that, kasi ang problema ho, lalong nagugulo. Huwag na ho natin dagdagan yung problema ng bayan. Besides, ang problema po na ito is just part of Philippine politics. Political
Ayan, medyo pangit yung mic niya. Pero in short, pinapagalitan pa niya yung tao na wag na daw mag-discuss for or against dahil daw uh, iwanan na lang daw sa batas. So very, very safe ang statement. In fact, uh, sampal pa nga ito kay President Marcos kasi andyan siya sa alyansa, ah, Alyansang Bagoong Pilipinas, pero hindi niya sinusuportahan. Ha, hindi niya pwede lang man ihayag yung suporta niya sa ginawa ni ng Marcos administration laban kay uh, Duterte. Ha? Pero ngayon, ngayon sa pahayag niya recently ay naiba na ang ihip ng hangin. Ngayon, galit na siya sa China at galit na siya sa mga Pilipino, lalo na yung mga politiko na tumatakbo at supported by China. Ngayon sinasabi na niya na mag-ingat tayo sa mga pro-China uh, uh, politicians. So uh, sa akin, ang dating na, na ang dating sa akin ito ay talagang paglaglag na kay uh, Duterte, kay Sara Duterte at saka mga allies ni Duterte. Paglalaglag na talaga ito. Pero yun, ang tatanungin natin, paano, bakit nangyari ito? Bakit ngayon lang niya nilalaglag ang amo niya? Ngayon lang niya nilaglaglag ang tao na nakinabang sila ni, ni Ben Tulfo at saka ni Wanda Teo sa eighty million kontrata dyan sa Channel four ata or P T V four at pati D O T. Eh, ang explanation ko lang dito ay dahil uh, bin, gus, ngayon binabanatan rin niya si Bong Go dito sa issue na ito. Kasi uh, for the first time, nauna na sa kanya si Bong Go. Nagiging number one na si Bong Go, number two na lang siya. Dahil nga sa awa vote, dahil sa sympathy vote, dahil sa kawawa effect vote. Yun, ha? Yun talaga ang driving force kaya medyo umaangat si Sara, ganun, bumabagsak si Marcos. Dahil nga ganyan nga tayo mga Pilipino, ito na yung sinasabi ko na uh, uh, Nora Aunor effect or kaya Vilma Santos effect na mas lalo silang kinakawawa, mas lalong napupunta yung uh, suporta ng tao or simpatiya ng tao sa kanila. So ito rin yun, uh, Ana Luna. <laughs> Ana Luna effect, ha? Na uh, kung kinakawawa ang bida, ganun, kahit killer ang bida, kahit uh, magnanakaw ang bida, bida pa rin yan, uh, kwan tayo, dyan, dyan tayo susuporta. So, uh, at kaya yung naging number one si Bong Go at naging number, uh, from number thirteen to number fourteen, naging number five, number six na si, si Bato de la Rosa. So, yan talaga. Kaya uh, sa tingin ko, ito ang uh, uh, dahilan na parang may change of heart na si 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 Erwin Tulfo. Eh, gusto rin niya gibain, gibain si Bong Go na sinasabi mag-ingat tayo na kung iboto natin yung mga kandidato na na maka-China, sila ang Trojan horse para one day China na ang kontrolado ng uh, ng Kongreso at Senado. So buti naman na, na at least na kwan ka na pina number two ka ni ni Bong Go. Otherwise, uh, parang si Marcos rin, nung bumagsak ang rating sa twenty percent, saka tinupad yung sinasabi nilang uh, aspiration, pero talaga naman ta- campaign promise yun para ibaba yung bigas sa twenty pesos. So ito rin si Erwin, dahil bumagsak na sa number two from number one, ngayon inuupakan na niya si Bong Go. Hindi niya alam na sa pag-upak niya kay Bong Go ay uh, inuupakan na rin niya si Duterte. So alam na rin niya ito na pag, sa pag-upak niya kay Bong Go, inuupakan na rin niya si Duterte. So dahil nga medyo siguro na naapekto siya doon sa pag siyempre sino bang gusto hindi uh, sino bang hindi mag-aspire na maging number one like Robin Padilla? Kaagad iba ang tingin sa'yo pag number one ka kaysa number two senator ka lang. Kaya ngayon, yun, uh, pinag-iingatan na niya tayo na wag daw, mag-ingat daw na wag iboto yung mga pro-China candidate at delikado daw ito sa sa independence natin at delikado ito sa security natin. Uh, sabi pa niya sa rally, uh, sa rally at and I quote, uh, sa Pangasinan pala, Pangasinan rally, sabi niya, and I quote, "Obviously what's happening is that China wants a Chinese-controlled Senate, Chinese-controlled House of Representatives. Instead of putting decision on the hands of the Filipino, it's up to you if you want that." So sabi niya, delikado ito, makontrol tayo ng China. Mawawala yung independence ng uh, ng uh, Senado at Kongreso at uh, pwede gagawa sila ng mga batas at ng mga desisyon na favorable to China and not uh, favorable to the Philippines. So dagdag pa niya, then you know what's gonna happen. We will be subservient to them. We will do whatever they will tell the senators or congressmen to do if they get ele- if they if they get elected with the help of China. So kung may mga senador at congressmen daw na elect sa tulong ng China, then makokontrol na yung China ang uh, ang uh, Kongreso at Senado at uh, wala na tayo magawa kundi uh, magiging tuta na lang talaga tayo ng China, maging province lang tayo ng China. Naga later on, baka pati si President Marcos mapapa-impeach na rin nila kung sila talaga ang may control sa Kongreso at Senado. So may tama naman ito si uh, May tama naman ito si si Erwin Tulfo. Kaso lang, ang sa akin lang, na too late na, too late na. Sana noon pa niya sinabi yan at hindi pa hindi siya nag nag uh, nagdoble kara na na komento dito na uh, wag na wag na natin kondenahin si Duterte, hayaan na lang yung natin yung kaso umusad. Pero ang tao kasana kasi da, uh, dahil magiging future senator ka at uh, senator candidate ka, hinihintay ng uh, tao kung anong magiging uh, anong view mo dito. Kaya tinanong, ano po masasabi niyo ukol dito sa pag-arrest ni Duterte? Hindi kailangan ng tao yung play safe na statement. Eh, ginawa niya yung play safe na statement dahil that time, bata Duterte pa siya. Pero ngayon, na-threaten siya kay Bong Go. Kaya ngayon, nilaglag na niya si Duterte, inupakan na niya si Bong Go. Kasi kung uh, yun nga, uh, parang kulang na sabihin niya, kung kulang na sabihin niya, mag-ingat tayo na sa pagboboto sa mga kandidato na pro-China tulad ni Bong Go, Bato de la Rosa, at Imee Marcos at uh, Camille Villar. So ito na, at last uh, nilaglag na ni Tulfo ang mga Duterte. Ha? Pero yun lang, nang, uh, nagawa man niya yan, pero hindi pa rin hindi pa rin tayo mag hindi pa rin tayo bibilib kay Tulfo kasi ginawa lang niya yan dahil gusto niya gibain si Bong Go. So yun lang po, yun po ang uh, uh, vlog natin ukol sa issue na ito. Uh, thank you very much everyone for watching. Uh, we are just giving you a snippet of the political developments of the day dahil papasok uh, ilang days na lang, mga eleven days na lang, election na. Uh, thank you very much everyone for watching and see you in my next vlog.